What's up, mga kamunta? Nandito tayo ngayon sa may Ayala, Makati para itry ang jump shot challenge ng Fitbar. Pwede ka manalo ng Fitbar apparel like lanyard, cups, sling bag, and Fitbar shirt. Magpapahuli pa ba tayo? Siyempre, itatry na natin to. Para makasali, kailangan mo na bumili ng minimum of 200 pesos of any Fitbar products. At meron ka ng chance mag-jump and pose for every purchase. Kaya huwag mong kalimutan mag-stretching para maabot mo ang pinakamataas na line. Bawat linya kasi na yellow, orange, blue, red at violet na yan, iba't ibang premyo ang makukuha mo. Kaya ano pa hinihintay natin? Try, try na natin to. Panoorin nyo kung gaano kataas yung talon ko. Sa sobrang taas, baka lumagpas ako. Ano naman kayang premyo makukuha ko pag nangyari yun? At ito na nga ang first try ko. Uy, ang taas. Dahil na-hit natin yung violet, ito ang premyo natin, ang Fitbar shirt. Grabe, worth it ang pagtakbo ko every morning sa Tokwahan. Grabe, maraming salamat, Fitbar, sa masayang experience na to. Nga pala guys, huwag niyong kakalimutan na video ang jump shot challenge nyo kasi pwede nyo i-post at pwede kayong manalo ng smartwatch. I-post nyo lang sa main Facebook or pages nyo at gamitin ang #FitbarJumpShotChallenge. Isa ang pwedeng manalo sa inyo every week. Kailangan paramihin nyo yung likes nyo at nagbibilang sila ng entries every Friday 10 a.m. until Thursday 12 a.m. At ang mananalo ay ipopost nila sa Fitbar Philippines official Facebook page. Ano pa hinihintay nyo, mga munta? I-try nyo na! Let's go! At dahil nandito na rin naman tayo sa booth nila, pwede pa tayong mag-claim ng cup. Grabe, ang dami yung pinapaklaim ni Fitbar. Grabe, gaano makadami to. Para maklaim mo yung mga apparel na to, kailangan mo lang mag-join sa website nila. At kung hindi mo pa alam kung paano mag-join sa website nila, pumunta ka sa page ko at panoorin mo kung paano. Kung tinatamad ka manood, pumunta ka lang sa booth nila at sila mismo mag-assist sa inyo. Ano pa inaantay nyo? Set the bar high with Fitbar! <clears throat> Sound check. Ano ba sasabihin ko? Nga pala, etong araw na rin to ang official na ginawa akong ambassador ng Fitbar. Grabe. Nagulat ako, di pa rin ako makapaniwala. Maraming salamat sa mga taong nakita ng talent ko sa paggawa ng video. Kaya nakuha akong ambassador ng Fitbar kasi nagustuhan nila yung video ko. Kaya maraming maraming salamat, Fitbar, no, sa pagpansin ng aking video. Alright, gagalingan ko pa lalo sa mga susunod na video ko. Alright. At dahil ambassador na tayo ng Fitbar guys, rin yun, nag-assist-assist na. Oh, galing oh. Explain, explain dun sa ano, oh, bibili. Oh. Talon ka dito, sir. Pag ito nakuha mo, sir, ito tanggap mo, sir. I'm sleep. Alright. Tapos talon ka lang, sir, ganito ka taas. Alright. Buti na lang talaga hindi English si sir. At buti na lang naintindihan ni sir yung explanation ko. Ayan, ito na ang first try talon ni sir. Hay, ala! O, diba? Dahil ang taas ng talon ni sir, nakakuha siya ng cap. Ubos na kasi yung Fitbar t-shirt guys. Sandali lang kasi manalo. Kaya ayan, cap na lang kay sir. Ayan, let's go. Ang ganda ng cap, diba? Paano guys, maraming salamat sa panonood ng video ko. Kita-kits tayo sa next video. Set the bar high with Fitbar. Alright, rock and roll to the world. Sheesh. Out. Mackie out. Alright, goodbye.